Pa, magdala ka, pahiram ka pa palanggana. Fresh pa itong ganito nyo?
Presyo yan.
Mm. Mga kapangga ito, oh. Para diretso na to bukas, ulam namin.
Oo.
Puntahan mo kami bukas ng ano, mga tang tanghali ba yun?
Ng ano po?
Bago kami umuwi. Yung mga preskong ano, yung mga kapangga,
Isda po.
Oh, huwag mo mahalan.
oh. Huwag mong mahalan.
Opo, hindi na po. Eh, kung magkano po niyo ngayon, di ganun lang po.
Kunin mo pa. Kunin mo.
Sinanay lang naman naman.
Guys, bumili po kayo ng cooler.
Mm-mm.
Mm.
Lagay niyo po sa cooler.
Mayroon na kami cooler.
Kunin mo na pa yun.
Magkano? Magandang hapon ulit. Ito, nakabili kami ng alimango dito sa Matabungkay. Ang sarap po. Alimangong dagat daw to. Laki! six hundred lang, isang kilo na mahigit. Tapos ito yung ihawin namin. Isda sa bato. Gangis tawag sa amin ito, taba-taba dito. Sana mura dito ang isda bukas kasi makabaon kayo pag uwi. O, ito yung mga baon namin. Ito yung first time makain kami ng fresh na fresh. Napaka-fresh ko pa, oh. Ito yung isda, napaka-fresh. Tingnan mo naman. Puting-puti yung mata. Yan, oh. Gangis. Yan. Pinanaan. Pinapana ata ito. Yan. Hmm, amoy. Amoy, amoy. Amoy, amoy, amoy. Masarap talaga ito ihawin. Masarap ito kainin. Oh, taba. Oh. Diyos ko. Akala mo luto na, pero ano lang, pula lang talaga kulay na. Lulutuin pa yan. Kaya good luck sa amin. Oh. Sana masarap na masarap to at matabang mataba. Kaya kasarap ito kainin. My God, first time na makakain ito. At makaihaw nito ng gangis tawag sa amin. Pero isda ito sa bato. Yan, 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 yan. Pasarap-sarap yan.
Kain tayo mga kapangga. Meron kami langka. Galing na po kami mag-island hopping. Kaya ngayon langka, magpapapa kami ng langka at saka yung bibingka.
Langka hopping na naman.
Oh, island, ay ano, di, yan. Presko talaga yan.
Fresh from the farm.
Mm, from the farm. Ang sarap no, mga ganitong pagkain. Yan, tingnan mo si Boy Bukayo. Sarap, sarap. Ayan. Kaya magtanim tayo.
Yan. Tapos, ano kung tatanggalin na natin.
Ay, sayang, subo na sayon. Kain na langka. Bitawan mo yan, yap mo. Lagay mo sa tabi. Halika na.
Subaho.
Suba, ang arte-arte nito. Ikaw, masasus.
Luto ng namnam.
Oo. Ito po, ito po sa ano, sa... Dito po ito sa mother po ito ng aking B F F. So, ayan, nag-ihaw na po kami. So, nakabili po kami nito mga kapangga. Halagang... Buksan mo nga to pa. Pa, hindi ko mabuksan. Uy, sayon.
Hindi ka kasi marunong. Ganun lang.
Mga ano, right ang hirap.
Gangis yan sa Bisaya mga kapangga.
Dangis.
Isda sa bato.
Grabe naman. Dikit-dikit naman. So, ayan po siya, oh. Ayan siya, oh. Taba, malapad. Nilagyan ko lang asin. Tapos, kunting magic sarap. Tapos, nakabili din kami alimango kaso ang mahal. six hundred yan. Pero mataba naman daw. Sige, okay na lang. Ayan. So, mag so, iikot ko kayo. So, dito po may parking po. Ayan po yung parking. So, punta tayo dito sa ano. Oh, kaya ano.
Sunog na nga eh.
Hmm, ayun.
Pero binaliktad ko.
Nagkahiwa-hiwalay ng kanyang body. Tapos, mamaya na tayo kaya kakain pa.
Mamaya na.
Ligo muna tayo.
Ano ba yan?
Mga kapangga, tips para pumuti kayo, i-apply niyo sa mga mga skin niyo yung mga sand para pumuti kayo.
Oh. Uwe. Kaya paputi.
Kaya yan, ginagawa ko.
Dingo. Puti ka na ba?
Kinabukasan, puputi na yan.
Anong paputi mata?
<laughs> Tapos, babanlawan.
<laughs> O, banlawan. Kaya nga, banlaw mo. Sige, banlaw.
Di pala, antay ng two minutes.
Antay two minutes.
Tapos, babanlawan.
Galing-galing naman. Puti na agad.
Ah, ah.
Sigurado.
Apo.
Sige nga. Lapakita mo.
Nakailang minutes na ba?
Ah, ilang minutes? Dala, ah, limang min, li, ano pa, isang minuto. Sige, antayin mo. Sige. Sarap pa maligo.
Apo.
Malamig. Sino maswerte na bata na binigyan ng pagkakataon maligo?
Ako.
Kanino ko pasalamat?
Tita Mariton.
Wow, bait-bait naman.
Na nakailang minutes na.
Dalawa na.
Tapos, babanlawan.
Nga.
Yan, puputi na yan kinabukasan.
Ba, galing ah. Sige, ligo ka na. Sige. Ligo.
Ayan, ligo ng bata. Langoy-langoy. Ayan na po. Start na hapunan namin. Nako, nagkarga ni Sasos ng ano. Kailangan bago kakain, mag-pray ha. Ito yung ulam namin. Chicken. Inihaw na isda. Crabs. Sarap-sarap naman yan.
Taba-taba eh.
Taba-taba na. Laki-laki naman ang crabs na yan.
Kulay pink-pink pa.
Thank you, thank you, thank you sa sponsor nito. Thank you, thank you talaga.
Ngayon lang ako makatikim ng matabang crabs.
Ano?
Dati payat lang yung inagawan ng lamok na yung inagawan ng
Oo.
Ano?
lamok ng dugo.
Wow, grabe naman na.
Ako din, kita, kita ko ka din.
Ay, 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 ay. Ayan, oh, sarap-sarap naman.
Ano yan? Ba't ganyan?
Itayo konti.
Ganon.
Ah.
Hindi naman ako kita.
Ano?
Yan, yan, yan.
Yeah, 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 yeah. Oh, sarap-sarap naman ang pagkain ng bornok.
Taas mo ng konti para kita si Papa.
Yan.
Ayaw po ka pa para kita ka.
Yan, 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 yan. Oh, yan. Kita na yan. Yan na yan. Ayun, oh. Sarap-sarap naman ang pagkain, oh. Alimango pala.
Ah, hindi pala nakikita.
Taba-taba na, oh. Taba-taba. Gangis, isda sa bato. Chicken. Chicken. Bibingka. Ah.